Pinipilahan ngayon sa Maynila ang fried chicken na mala-ostrich daw ang laki pero wala pang one hundred pesos ang presyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, sa taas ng presyo ng bilihin ngayon, ultimo manok at karne, damay na. Pero alam nyo ba na sa halagang eighty-seven pesos ay makakabili na kayo ng Jumbo Fried Chicken?
Mura na, hindi nakakabitin, at pwede pang i-share. Yan ang pinagmamalaki ng isang fried chicken stall sa Felix Huerta, Santa Cruz, Manila. Isang buwan pa lang silang nagbubukas pero ubos agad bago maggabi ang kanilang fried menu options na budget-friendly daw. Umaga pa lang ay pinipilahan na ito at umaabot ng thirty minutes to one hour ang waiting time. Pero willing to wait ang mga estudyante, employees, pati motor riders.
Malaki po kasi yung manok niya tsaka po masarap po. Sulit po sa ano, sa la, de, sulit sa bulsa po yung price nila. Um, busog busog po talaga. So
Worth it nga ba talaga? Let's see! In-order natin yung sikat nilang eighty-seven peso Dino Fried Chicken Leg Quarter at matapos ang isang oras ay nasecure na natin ang goods.
Kita nyo yan? Umuusok-usok pa yung chicken. Mga thirty minutes to one hour natin siyang hinintay. So, dahil nga sabi ni sir, para daw masigurado na lutong-luto siya hanggang loob. At masisilip nga natin, walang raw meat dito sa leg quarter ng chicken na to. Mm. Juicy siya. Malasa. Hindi siya dry. Kasi minsan yung problem sa mga fried chicken, sa sobrang tagal na pagluto, hindi nababantayan, nagiging dry siya. Pero ito, juicy pa siya. Malalasahan mo pa yung mantika, yung juices ng manok, plus yung kung saan siya niluto na cooking oil. Plus kung ano may timpla dito, yung sinasabi ni sir na herbs and spices.
Nagmatch din ang kasimplehan ng Java rice at homemade gravy sa fried chicken na itong binabad sa panimpla ng halos dalawang oras. Nakikita na natin what the hype is all about. Pero hindi lang manok ang sinaserve nila. Meron ding pork chop at chicken skin. Ayon sa may-ari ng stall na ito, nagmula ang ideya sa kanyang hobby at passion sa pagluluto. At mula sa ten kilos per day, ngayon ay nakakaubos na sila ng one hundred kilos ng manok kada araw. Ano kaya ang sikreto nila?
Si Dino Fried Chicken po ay gawa sa ten uh, herbs and spices po na iba-iba. So, handpicked din po yun. Um, matagal siya pinag-aralan. Hindi po frozen yung product namin. Ako po mismo uh, namamalengke nun tuwing madaling araw.
Asahan na rin daw na mas dadami pa ang food stalls kung saan mabibili ang Dino Fried Chicken.
Kung busog ang hanap, hindi po kailangan gumastos ng pagkalaki-laki. Dahil meron at merong mga pagkain na swak na sa budget, malaki pa ang serving size. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.